Gaano nga ba katindi ang challenge kapag ang isang sundalo at pati ang mga pulis ay magsagawa ng supervision <laughs> sa isang eleksyon, lalo na kung sa mga hotspots dyan sa Mindanao? Nakita niyo, kamakailan lamang ay nagpadala ang ating Armed Forces of the Philippines ng mga sundalo para tumulong sa COMELEC nang sa gayon ay maging honest, orderly, peaceful ang eleksyon. Yung Barangay SK Election 2023. Ito yung example sa mga senaryo na kinakaharap ng ating mga sundalo. At ako ay nakaka-relate dahil twice ako, o thrice na, no? The first one was in 1998, election noon sa Basilan. Ha, ganun katindi ang mga challenge, no? Maraming armadong grupo. Ang pangalawa ay noong taong 2001, nung ako ay nasa sa Sulu, sa Panglima Estino, na napakarami uli ang mga armadong grupo. At ang pangatlo ay nung ako ay nasa Maguindanao, na kung saan ay merong mga armadong grupo. <laughs> May peace inclined group at mga merong political armed group. So iyon ang sitwasyon na dapat intindihin ninyo lahat. Bakit ganon ang aming behavior kapag nakakaharap namin ang mga ganyan klase ng mga challenging <laughs> na mga tao, na sitwasyon na kailangan ay medyo strong leadership ang i-demonstrate ng isang opisyal. Panoorin niyo to at bigyan ko ng konteksto. Hindi ako magsasabi ng ano, hindi ako mangungutya ng ibang mga tao nandyan. Ipaliwanag ko lang sa inyo ano yung base sa aking pagkaintindi at base sa aking experience, at nang sa ganon, maintindihan natin ang mga sakripisyo ng ating mga sundalo na naninilbihan sa mga election hotspots na kanilang nalusutan noong nakaraang. Generally peaceful, successful yung support sa naturang aktibidad ng ating COMELEC, no? Panoorin ito. Ito yung example. Ito ay sa Malabang. Dagdag na konteksto, mga ilan, I think last month ay merong nagpaputok dyan. Di umano, allegedly, ay tauhan ng mayor. May nagpaputok dyan, ng gulo dyan. Nagratrat, mayroong mga videos yan, no? Nagratrat sa langit lang naman. Wala namang napabalita na may tinamaan, pero mayroong nagpapaputok sa area na yan. Ay, kung sa akin yun, hindi pwede yon. Doon sa Paglat Maguindanao, may nagpaputok. Ni-report ko pati yung commander nung grupo na yon. Ni-report ko at talagang pinakasuhan ko. So ito yon ang example, ha.
Ba't wala nawala yung sound nito? Oops. Ba't nanahimik to? Ba't walang sound? Ulitin natin later on. Hanapin ko lang yung sound. Kasi ano siya eh. Silent siya.
Hindi pa
Wala man ayaw dito, sir.
Okay, ito ulitin natin ha.
Galing kay Comelec.
Patungkol sa kanya. Yes.
Okay. Sige, so si Comelec yung basis natin dito.
Hindi po ang team leader dito, ha. May mas senior po dito.
Pero pag makapagbigay ako ng black and white, yun na yun.
Usapan namin dito.
Ah, okay. So black and white ha.
Sige.
Ito ay pagkatapos ng eleksyon, bilangan naman. I-supervise namin yun, siguraduhin namin walang dayaan, di ba? Hindi yung iba ang nakasulat, iba ang binabasa. Parang ganon ba? At bakit hindi simulan kaagad ang eleksyon? Ito, kakaiba, tingnan mo to. Nasa area ng polling center, nasa loob ang mga sundalo. Sa ibang lugar dito sa Manila, wala kang makita ng mga sundalo sa loob. Tama? Dahil yung mga Board of Election Inspectors lamang ang nasa loob. Ngunit sa mga special cases ay nire-request ng Comelec, doon kayo sa loob, sir, para siguraduhin na walang nandaya o walang mamumwersa, walang gawa ng kabulastugan. Mayroong mga sitwasyon na ganyan, and it also happened in 2001 sa Panglima Estino, kami nasa loob kasi napakaraming nangingialam, napakaraming gusto na ang kanilang gusto ay masunod. For example, pagdating ng balota, alas 5, alas 6 o alas 5 ng umaga, gusto nilang hatiin ang mga balota. Ano ba yan? Bakit hatiin ang balota? Kanya-kanya na lang daw silang sulat. Ay, hindi pwede yon. So for the first time, <laughs> noong 2001, botohan tayo. Hindi pwede yung ano yung masusunod yung gusto niyo.
Okay, klaro. Sino pa yung isang chairman na hindi pa nag...
Wala man ayaw dito, sir. Ang gusto namin yung
Basta yung sa akin, black and white na yung sa akin, okay na yun. Yun yung sa akin, kay Comelec lang yung sa akin, di na ako mag...
Ano yung black and white, sir? Ano po yung black and white?
Yun yung color, sir. Black at saka white, sir ba?
Yung kailangan para
Sige ah.
<laughs>
Boss.
Alam naman natin ano kasi yung black and white. Namimilosopo lang tong tinyente. Ang black and white ay yung legal na papel, pirmado, yung basis, legal document that would show na authorized ang isang aktibidad. Okay? O, andun manggaling ang authority. Yan yung sinasabi ni Teniente, may hawak yata siya na sulat mula mismo kay election officer din sa area na yan. Parang ganun ang ibig sabihin. Black and white. Marami kasi makukulit, nagtatanong pa, alam naman ang sagot.
Okay. Sige, boss ha. Sino pa yung ayaw pa mag-counting dito?
Na precinct.
Sa palagay ko, bakit merong ayaw na magbilangan na ng boto? Anong dahilan? Bakit? At saka, tiyak, merong nangingialam. As per experience nga, yung sa area ko, may nangingialam. Hindi pwede. Dapat bilangan na agad. Ganyan. Ha? Minsan nagagamit yung disiplina militar. Kasi kung hindi, wala. Sila ang masusunod.
Yung 8. Itong tubok 8, itong tubok 7. Nag-counting naman itong tubok 7.
Kailangan lamang nila yung black and white para po masimulan yung counting, mga kabrigada.
Tubok 7. Chairman.
For the record, hindi ko sure ano ang arrangements nila dito, ha? Dito sa polling center na to. Ang sundalo ba talaga ay binigyan ng basbas dyan na ikaw ang magsigurado, ikaw mag-supervise na magkaroon na ng bilangan o during botohan, titingnan niyo mabuti, kayo ay nasa loob, ang pulis ay nasa labas. Hindi ko sigurado ano ang arrangements dito, ha. Ang sa akin lang, yung sitwasyon, i-ano ko lang, i-assume lang natin na talagang itong tenyente, siya ang overall na officer. Walang nagpapakita dito na taga Comelec eh, no? Hindi sa lahat ng panahon na may makita ka na taga Comelec dyan, kagaya nito na ang sitwasyon ay ganyan.
Pariga chairman, bilisan mo. Sino chairman dyan?
Tubo. Ako, sir.
Bilisan mo. Ito na nga.
Ah, sir.
Tumitingin ka pa. Nag-counting na, hindi pa.
Hindi pa, sir.
Bakit hindi pa nag-counting?
Kasi nagkuhan pa kami ng kuhan, advice sa taas.
Advice sa taas.
Yes, sir. Kung mayroon naman magkuhan sa formal letter, o na formal letter na request, sir, na pipirmahan ng kuhan, sinong official, talagang ano namin.
So, kung makakapagpakita ako ng black and white, okay. Okay, so pwede akong pumirma nun.
Yeah.
Official man ako.
Ah, okay. Okay, sir. Basta, oh, pirmahan mo na.
Okay. So, pag makapagpakita ako ng black and white, okay yon.
Yes, sir. Yes, sir. Magpirma ako.
Okay, sige.
Basta, dyan.
Sino pa? Sino pa kaya mag-counting? 8, 7, sino pangalan mo?
Kapalan Junior.
Kapalan, full name.
Junior. Yun na nga, Junior Kapalan.
Junior Kapalan.
Ah.
Okay, sige. Sino pa ang ayaw mag-counting dito? 6. Chairman ng 6.
Barangay captain pa lang yan, ha? Ganyan nakatindi ang tensyon. Barangay captain at saka SK election pa lang yan. Pero siyempre, in preparation yan sa 2025.
Ah, ikaw.
Oh, sir.
Chief, anong, ano to, nag-counting na?
Wala pa po, sir. Kung inaantay namin yung ano ng sir.
Wala pa.
Wala pa po.
Inantay ang kwan.
Bakit hindi pa nag-counting?
Inaantay po namin yung ano ng kasi nung ano sinabi yung ano tinawag.
Anong hinihintay? Klaruhin natin yung ano, kung anong, ano.
Yung si nag-usap daw sir yung COP namin sa ano ng
Di masagot.
Ano ng, anong, ano?
COP po namin si Major Bakian saka yung ano na ang army, sir.
Ano? Sinong army?
Yung opisyal na army.
Anong army?
Yung opisyal nila po.
Sinong officer ng army?
Hindi ko po kilala, sir.
Yun ang sa release namin ng Opo, sir.
Then, after.
Opo, sir.
Okay? Ano?
Yun lang ang inaantay namin, sir. Kung mayroon, sir, papakabasa
Mahirap yun kung saan-saan kumukuha ng order. Dapat klaro yung, doon na importansya ng chain of command. Yun nga, for the record, hindi ko alam sino ang final authority dito kasi may police sundalo. Sino ang kanilang overall commander? Parang sa disaster response, mayroong incident commander, di ba? So, dito, ang nakalagay dyan na teniente o kapitan man yan, siya ba ang magiging authority representing the COMELEC? Siya ba yon? Hindi ko sure. Pero more or less siya yun, no? Kung hindi pwedeng, kunwari may police component doon, kumukuha ng order mula sa kanyang chief of police para mag-start ng bilangan. Yun, kanino ba? Election officer and delegated authority ba yun dito sa teniente? I think so. Parang gano'n ang dating eh.
namin, sir.
Anong meron? Pag merong, anong katibayan yon?
May katibayan, sir, na galing po sa Comelec tsaka kung sa opisyal na sir.
So, ibig sabihin, papers.
Opo, sir. Opo, sir.
Ah, okay, sige.
Opo, sir.
Good. So, box 6 ha? Papers.
<clears throat>
5. Chairman.
Pag ganito sitwasyon, dapat medyo tigasin ka. Ah? Doon sa Paglat Maguindanao, na experience ko, may nagpaputok, siga, nagpaputok doon sa labas ng polling center. Pinahanap ko, wala nang aamin sino, pero alam kung sino ang armadong grupo na andon, kasuhan. Ganyan.
Chairman.
Tapos
Yan na yun. 6 na yun. Chairman ng 5. Pare ka. Bilisan mo kayo, pabagal-bagal, nagugutom na ako. Chairman ng 5, bilisan.
Bakit kasi hindi pa magbilangan? Bakit kukunin pa ang order ng election officer bago magbilangan? Anong dahilan? Ayun, hindi ko maintindihan ha. Bakit ayaw nila i-start ang bilangan?
Kakausapin ko lang. Bilisan mo. Sino chairman ng 5? Chairman ng 5.
56, 56, 56 ito. Oh, 56.
Chairman ng 5, bilisan. O, ano pa ba ang inaantay niyo dyan? Ako yung pupunta dyan, okay?
Sa panahon na to, hindi lang media may hawak ng ng balita. May kanya-kanyang gawa sila ng konteksto ng balita. Tinan mo mga netizen, gumagawa rin sila ng documentation. Kaya medyo maingat tayo sa ating sinasabi, sa ating behavior, dahil lahat ay nagre-record.
Yung pupunta dito.
Sino pupunta? Ako o kayo? Oh, yan. Malinaw tayo.
Military discipline. <laughs>
Anong pangalan mo, Chip?
Sampurna.
Ikaw yung pawala-wala kanina.
Sampor na.
Wala-wala.
Isnat. Kilala kita. Nawala ka kanina, matagal kang dumating. Okay? Sampurna, di ba? Oh.
Ang pinagsasabi.
Bakit hindi pa nag-start yung voting dito? Ay, yung counting.
Kaya ginahintay namin yung order dun sa taas.
Ano?
Kayo nang sabi ng mga kasama namin.
Ano inintay?
Yung order ng Comelec.
Order ng Comelec.
Opo.
Anong order ng Comelec yun?
Na pwede kung dito magkambas na basta order ng Comelec, doon kami makuha.
So, ibig sabihin, galing kay kanino? Galing kay Comelec.
Kay Comelec.
Sino yung Comelec natin yan? Election officer?
Yung Comelec dito sa Malabang ko.
Sino? Kilala mo? Hindi mo kilala?
Dapat na nag-duty kayo dyan, alam niyo sino yung election officer ninyo, sino ang phone number tawagan, sino man yun sa Comelec, ang ano bang authority na ibinibigay doon sa officer nandito, military and police, and ano ang coordination ninyong dalawa. In case of problem, sino mag-decide sa ganito, ganyan. Parang may ano dito. <laughs> May kulang.
FBI ka, hindi mo kilala yung Comelec dito sa Malabang. Si Samira. Si Ma'am Samira, di ba? Oh, si Ma'am Samira, galing kay si Ma'am Samira. Okay. So, papel. Ang kailangan.
Mapapel.
Papel. Okay, klaro tayo ha. Subok 5. Pag makapagbigay ako ng papel ngayon, lugi kayo sa akin. 4. Chairman ng 4. Ay, ikaw yun.
6 sir to. 6 sir. 6, 56, AB.
56.
56A, 56B.
56A, 56B. Okay,
Sa kagaya nito, kailangan desisyonan, di ba? Bilangin na hindi. At saka ang pinaka-importante, para sa amin, kung kami ang naka-duty dyan, patas, wala kaming papaboran. Otherwise, masira ang credibility namin. Ang sa amin, lahat ng pamamaraan gawin namin para matupad yung aming mission, which that is to help in supervising an honest and orderly and peaceful election. Walang manggugulo, walang mangingialam, walang mandaraya. Yan. Yan yung mission namin dyan eh.
tubok 4. Ikaw, Chairman Chief, di ba?
Yes.
Bakit hindi pa nag-start yung counting natin, Chief?
Pag-review na lang po. Naka-video din yung both ano.
Naka-review na, paki-review na lang po, naka-video din yung bot
Anong i-review ko? Exam? Ay, ayusin natin. Anong i-review?
okay sir. Ha?
Anong i-review ko? Exam?
Wala akong sinabi na exam.
Ano nga i-review ko para malinaw tayo?
Nagtatali kami.
I-review ko yung video ng
Video. Naka-video yung bot, ano namin. Ano yun? Yung parties, both parties, sir.
pero ano, mag-start na tayo
Anong F, sir?
if may ano.
Wala akong sinabi mag-start tayo F.
So hindi tayo mag-start dito pala.
Hindi, nag-ano kami, sir. Nagtatali kami.
Nagtatali na kayo.
Oo. Kahit tanungin mo yung itong both side ng kwan, nag-ano dito, nag-watcher dito. Oh, sila na lang yung tanungin niyo, sir.
Nagtali na po kayo.
Opo.
Nag-start na kayo.
Hindi na kami, hindi nagtali na kwan, yung segregate.
Oh, nag-start naman pala to eh. Nag-start na kayo ng counting.
Nag-segregate lang kami, sir. Wala pang counting, sir. Segregate lang yung, ay, ginano,
Bakit di pa kayo nag-start ng counting?
<laughs> Hindi na masagot ng mabuti. Bakit hindi mag-start ng counting? Nag-segregate muna, magtali, may video i-review. Iyon ang medyo malabo eh. Bakit? <laughs> Hindi, kahit ako hindi ko maintindihan bakit hindi masimulan. Iyon ang concern ng dito ng tenyente.
inano pa nila, sir. Yung mga kasamahan ko, sinusulat nila yung mga,
Nang? Pero mag-start rin kayo ngayon.
oo, sana, kung may, kung sana kung natapos namin yung kwan, tali, or kwan.
Kung
Tali.
Eh, yung, ano yun? Magtali pa lang. Hindi pa kami nakapagtali.
anong tinatali nyo? Score?
Ay,
Score ng basketball? O ano yan? Tali ng utang siguro.
wala akong sinabi, sir.
Chief, ganito no, pag magbigay ako ng papel sa iyo from EO, mag-start ka ha?
Basta may ano sir ng iyo.
Okay. Bingo.
Yun po, kasamang Sir.
Ayun, mga kaibigan. So, hindi mag-start ang bilangan dahil sa maraming kung ano-anong rason. Hindi ko magsabi kung ano kasi hindi ko ma-explain yung sa side ni Teniente, siya lang nakakaalam noon anong authority na ibinigay ng COMELEC sa kanya, sino ang overall supervisor sa AFP PNP diyan at ano ang arrangements nila. Na? Kasi parati kapag dalawa ang klase ng pwersa, kunwari may AFP PNP, magkaka-conflict sa chain of command kung hindi klaro na in this case yung officer ng AFP ang masunod dahil mga enlisted o mga PNCO ang nasa side ng police. Kung isang area ba ay isang polling center ay ang police ang may opisyal, ang masusunod yung ano na yon as commander. Parang overall commander doon. Hindi natin alam yung ano yung arrangement na yun. Pero ang klaro dito, ang may authority para sa lahat ng pangyayari dyan, pagbibilang sa botohan ay yung election officer. At hindi sila mag-start ng bilangan accordingly, ayon sa sinasabi nila, dahil wala pang order galing sa taas. So, yun yung pinag-usapan nila na black and white. Ano yung written order na basis o legal document na ipa-start ng bilangan. Kailangan ba talaga yun? Kung may election, mayroon munang pipirmahan ng isang election officer para mag-start ang bilangan doon sa polling center ngayon. Ganun ba yun? Hindi ko masagot sa ngayon. Dahil nung amin noon, paghakot pa, bilang <laughs> agad. Hindi na ano, di ba? May cut-off ngayon ng butuhan eh. Hanggang dito sa oras na to. Diyan lang, may habol, wala na, hindi na pwede hanggang diyan lang sa oras na yan. Patas, wala kang papaboran. Kasi kung may paboran ka na, kay sino man yon sa both sides ng political fence, mawalan ang credibility mo at hindi ka na paniwalaan. I hope naman siguro nagkakaintindihan din to later on at natuloy ang bilangan at lumabas ang black and white. <laughs> At naintindihan ko yung sitwasyon na yon na talagang minsan mataas na yung nagkakaroon ng tensyon at minsan nagkakataasan ng boses kasi yung iba either tigasin o malabo-labo, hindi nila naintindihan ano ba talaga, kaninong authority manggaling at ano exactly ang basis natin. And lalo na kung may nangingialam, yun ang problema, no? Experience ko yan, naintindihan ko rin yung tinyente at naintindihan ko rin yung sa sitwasyon ng pulis. Baka may nagpipressure sa kanila, huwag mo nang bilangin, mayroong both sides. At lalo na kung taga doon din sila na medyo problema nga naman yon. O anyway, ang overall na conduct of the election was successful. Mayroong mga pailan-ilan, kunti lang yon, kunting incidents ng election violence at nakakalungkot na mayroong ibang kababayan natin ay talagang handang magkitil ng buhay para lang sila ay manalo o para lang sila ay magpakita na sila ang power doon sa lugar nila. Hindi maganda yon dahil pag tumatakbo tayo sa isang elective position, tayo ay magiging lingkod bayan. We serve our constituents, we serve the people, at hindi the other way around. Hindi yung ang habol natin ay para sa sarili, kundi para sa bayan. O bakit kaya may nagpapatay? Malaking tanong yun. At bakit kailangan may gumagamit ng karahasan para sila lamang ay sigurado na mananalo. Ayan. So I hope medyo nabigyan ko rin ng kunting context yung pangyayari na ganyan. Nagkakataasan man sila ng boses. In the end, there should be unity of effort sa government, sa COMELEC, At sa Army, PNP ay dapat nagtutulungan. We support each other dahil pare-parehas ang aming pakay, that is to make the communities peaceful at ang pagkaroon ng isang malayang pagpili ng kanilang mga leader sa local government ay isa sa pagpapakita na magiging peaceful, magiging resilient ang isang community. Maraming salamat. Magandang gabi sa inyo. Good vibes lamang sa inyo lahat.